Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan na sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Nandito ngayon tayo sa San Lorenzo Ruiz. At uh, ayun mga ka-D I Y, sa mabilisan lang, ano, uh, share ko lang sa inyo dun sa nagsasabi na kapag ka bago ang ebike, eh okay. No? Kapag ka second hand, eh, maraming maintenance. Pero minsan, hindi lahat ng uh, brand new, eh okay talaga. Kumbaga, syempre, kahit brand new yan, nagkakaroon pa rin ng mga aberya. So ayun mga ka-D I Y, no, nandito ngayon ng uh, nagagawa ngayon si Franz, okay? So nagpatulong tayo sa kanya para mabilis and then para ma-vlog din natin na maayos. So ito mga ka-D I Y, naging issue nito. Ito brand new ito. Ito tsaka yung isa na yon. So yan. Yan, dalawa yan. Yon na uh, hindi natin nilagay yung uh, brand nila para hindi tayo makasira syempre sa mga uh, e-bike ano industry, no. Tsaka yung mga owner ng ebike. So dito lang, share lang natin dito mga ka-D I Y. Pares to bago. And then kahapon uh, pinagawa nila to kasi hindi umaandar. And then ngayon nagkaroon din ng aberya. So isang araw lang nagkaroon sila ng aberya. And then eto, ang unang naging aberya nito, eh talaga yung brake sensor niya at naglulus na talaga. Kumbaga ang ginawa ko na lang doon, dinisable ko na siya. And then eto naman mga ka-D I Y, para silang brand new, kakabigay lang din halos nito or kakadala lang din talaga. Bumigay agad yung controller nito. So ito yung kanyang controller, ito ay uh, eight hundred watts. Yan, eight hundred watts siya. Bumigay agad yung kanyang MOSFET. So hindi pa gaanong napapakinabangan, eh nagkaroon na siya ng uh, aberya. Nasira agad yung kanyang tinatawag nating MOSFET, itong controller. Almost one day lang to nagamit ha. Brand new brand new mga ka-D I Y. Pero kagandahan lang kasi siyempre kapag ka brand new, eh merong tong ano tinatawag nating warranty, okay? Kaso lang ito sa pagkakataon na to, ito kasi uh, bigay lang kasi ito. Kumbaga free lang kasi ito yata sa kanila. Kaya siyempre wala namang free na controller. Kaya yung pinagawa sa atin, uh, bumili na lang ng controller. Ayan, na uh, kinakabit na nga ngayon ni Franz yung uh, O-Bike na nabili natin na eight hundred watts din yung binili natin. So ito kasing original ay eight hundred watts and then yung kinakabit niya ngayon ay eight hundred watts. So ang ginagawa ngayon ni Franz, so ayan, nakikita nyo, ayan, kung gusto niyo magpagawa sa kanya, winawiringan niya na mga ka-D I Y and then tetestingin niya na yan mamaya-maya. Ito papakita ko sa inyo pala, no, kaya paano ko ba nasabi na sira na agad yung MOSFET na ito. E teteste rin natin to na isang mabilis na mabilis lang.
Okay, checkin muna natin siya. Natin sa ating Tester.
Okay, so yun, ito na nakasetup na yung ating uh, multi-tester. Yung ating uh, negative probe nakalagay dito sa positive. Pwede rin naman sa negative kung gusto nyo. And then yung isa, uh, yung probe na isa, ilalagay natin dito sa kanya mga phase wire. Okay, so titignan nyo mabuti dito sa dilaw, wala, walang reaction. Dito sa blue, walang reaction. Pero pagdating sa green, yan, so nagkakaroon siya ng reaction. Uh, indication niya mga ka-D I Y na sunog o sira na yung kanyang MOSFET sa loob. Kaya yun yung naging unang cause nito. So tumitigas kasi yung kanyang uh, gulong doon, no, kapag ka nakakabit tong uh, controller na to. So yun, sira na to talaga mga ka-D I Y, sayang, uh, isang araw lang napakinabangan. At uh, ayan, ito na, uh, nakabit na ni Franz. Eh, tetestingin na namin kung okay na yung kanyang ginawang uh, wiring. Okay, yan, so nakabit na yung uh, controller and then, sige, paandarin mo na nga, Dre. Ayan. O, yun. Okay na, sige, ayos na yan. So, ayun, ang ganda na mga ka-D I Y. And then, ayun nga, uh, hindi porke bago, eh, okay na siya agad. Eh, nagkaroon agad ng problema yung controller niya. So, ang ganda lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panood. Thank you.